Anong brand kaya ng makina ang tatanghaling pinakamalakas sa Dinagat Bangkarera Battle of the Brand twenty twenty-four? Bawat makina ay may kani-kanyang strengths, at kung alin ang tatanghaling pinakamalakas ay depende sa setup, skills ng rider, bangka, at race conditions. Narito ang analysis ng mga makina. Sumoroto eighteen H P at nineteen H P. Kilala ang mga makina ng Sumoroto sa tibay at mataas na torque. Sa pagitan ng eighteen H P at nineteen H P, minimal ang difference, pero maaaring maging advantage ang labinsyam na H P sa straight line speed at acceleration. Keitech twenty H P. Bagamat mas mataas ng kaunti ang horsepower nito kumpara sa Sumoroto, maaaring magbigay ito ng advantage sa terms ng bilis, lalo na sa mas magagaan na bangka. Crest seventeen point five H P. Medyo mas mababa ang horsepower nito, pero kilala ang Crest sa kanilang efficiency at durability. Maaaring mas maliit ang makina, pero ang performance nito ay maaaring makipagsabayan, depende sa tuning at setup. ProQuip twenty-two H P. Ang ProQuip twenty-two H P ang pinakamalakas sa horsepower sa line-up. Malaking advantage ito sa mga karerang nangangailangan ng lakas, lalo na kung may mga long straights at open water sa race course. Kung raw power ang pagbabasehan, malamang ang ProQuip twenty-two H P ang tatanghaling pinakamalakas sa line-up. Ngunit, gaya ng mga nakaraang karera, hindi lang sa horsepower nagtatapos ang laban, depende rin ito sa balance ng bangka, handling, at karanasan ng rider. Ito po si jaicasil T V, follow for more Bangkarera updates.